Yes.
Mangga at ating soman.
For the vlogger na kami ngayon.
Soman.
Somans, kasi tatlo yan. <laughs> For the vlogger na yung mga ano ngayon.
Eh, parat! Ay, parat. Maas.
Asim? Asim?
Maas.
Maasim?
Maasin.
Kaya maalat.
May asin ba? O maalat? <laughs>
Baka ano na yan, tag dito.
Hindi. Hindi. Ganito talaga to. Ano to siya eh? Kung sa tawag sa atin, sa probinsya is puto.
Ano?
Puto palay. Putong palay. Nilagay lang dito. Kasi dito.
Hindi ba yan niya yung ano yan? Yung ginagawang pu- yung puso ba yun?
Di ba yan puto? Puso, di ba? Ito na yun.
Puso, di ba? Yung kanin, oh, parang ano, hindi ako nakain talaga niyan.
Nilalagyan ng puso, oh. Di ba? Ito yun. Kanin na malagkit na nilag, nilagyan ng asin kaunti. Sa amin kasi may luya.
Yes, nagsama na kasi yung mga ano,
Ah, matigas. <laughs>
mga, may mga saltik.
Diyan, matigas. <laughs> Hindi nila ka. Bakit din sa Manila, no?
Oh, sige, di.
Pag nabili, ganun, nayuko agad.
Hindi mo, hindi mo, hindi mo maano yan. Mababan ka talaga talaga niyan mo.
Hindi. Basta huwag ka lang ganun. Masarap ba? Sarap.
Ano, wala pa si Ramram. Hindi po, hindi pumunta.
Tapos lalagyan tuyo, no? Ngayon, papa niya. Mamaya yun.
Pagdating ko nga doon kanina, nag-ano si Kuya ano eh, Kuya Apyong.
Hmm.
Nang piprito. Tsaka si Ramram papaliguan daw muna.
Gua, hindi ko na yun ah.
Bago umal, bago na papunta dito, maliligo muna.
Bimbis, guro.
Sabi nga ni ano, sabi nga ni Lilin, andyan si tita? Sabi ko, oo, andun.
Ay, tapon yung ano, buto. Hindi ada ba?
Sabi ko, oo, andun si tita mo, bakit? Masarap kasi suka. Masarap sa suka yun, te.
Mangga na nga, suka pa.
Hindi naman siya maano eh, hindi siya maasim eh. Matamis naman yung mangga, kaya okay lang. Parang nag-aagaw yung ano.
Hmm. Sarap. Mangga yan.
Sige na.
Ay, na, nahulog na. Talaga naman.
Wala pang isang minuto to. Wala pang isang minuto. Kailangan kainin. Na. At manggam na ako.
Gago. Ang ina mo, hindi ka pa.
Yung mga bata, oh, ang ingay talaga. First video, video yung kilikili ko maputi pala. Kala ko maitim. Hmm.
So guys, ito na nga na.
I-at mo, ikat mo.
We eat mango.
I-at, eh, ikat mo, tapos diretso na.
Oh, yeah, yeah.
Yeah.
Mangga yam. Yam. Uy. Mangga. Ayaw mo? Red horse yam.
Ang ina mo, gago, putang ina laki.
Red Horse yan. Red Horse na si Kuya Manu.
Red horse, oh, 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 bukas. Yung ginagawa mo doon, sa totoo lang, tatalsik sa akin yan. Ayaw ba yung tao mabulag?
Dahil,
Ako nga.
ikaw na.
Hindi ka talaga marunong, no?
Yes.
Ganun talaga, ganun, no? Baliktad mo. Hmm. Oh, oh, oh. Ganon. Hmm. Hmm. Oh. Ganyan magayat. Magayat.
Ito.
Hmm.
Ulitin natin.
Ulit.